Kung ikaw ay bago pa lang sa pagko-content at nag-a-upload ka ng random videos, ay iwasan mo mag-upload ng hindi kaaya-ayang mga larawan o kaya ay videos. Gaya ng mga kaakit-akit na photos o kaya ay videos. Itong nakikita niyong larawan ay aking account. three to four months at hindi pa rin natatanggal ang kanyang violation at posibleng abutin pa ng taon. At yan po ay may forty-six K na followers at yan po ay nakuha ko sa pag-upload ng mga random videos. Nakuha ko ang violation na yan sa pag-upload ko ng video sa Reels at pag-upload ko ng larawan. At ito ay lumampas sa rules ni Meta, kaya nagkaroon ako ng violation. Kaya ang payo ko sa mga bago pa lang sa pagko-content na kagaya ko ay mag-upload na lang tayo ng sarili natin videos para makaiwas tayo sa violation.